Ulit ako nito. Oo nga.
1.5.
Ay ko, oh.
Di ba yun yung kapartner nung niluto natin?
Ito. Doon sa ano, sa bagong bahay, magluluto ako doon. Pagkatapos ng trabaho nyo, inom tayo <laughs> din. Ate, punta ka doon sa bagong bahay. Sa Citadel lang yung dating bahay na.
Kain natin paglulumba dito.
Makati Up.
Ito na naman, para lang ang bilis.
Te, may tissue ka, te.
Meron!
Init, pati kilikili ko.
Nabalot natin ha. Hindi ko kay Aaron.
Ayan, may plastic! May plastic na sa diretso.
Ayoko na rin. Kasi si Aaron eh. Hindi kay baby boy ko.
Masarap yung
Wala.
Pero
Si Aaron lang ang nandyan.
sobrang kasi ng keso yung bulaklak.
Chicken naman.
Kahit masarap yung
Iwan ako, ano kami, salitan kami sa kainan. <laughs> Pag umuwi ako, sabihin niya, hindi kakakain, di ako
sobrang ng prito yung
Kalat natin kumain.
magluluto.
bulaklak, mapait talaga yan.
Kuya, tignan mo, natapos na kami kumain, ikaw hindi pa. <laughs>
Kung tawagin mo.
Nag-effort nila sa chicken.
I want a chicken.
Kasi yung chicken marami. Ay, akin na, lagay mo na rito. Hindi mo naman kakainin na yan.
Ngayon na, tumikim lang ako ng dalawang piraso.
Oh my God!
Maano, mataba.
Tama na yun, natikman na natin.
Babalik ka pa ba? Ang tanong.
Hindi na ako pupunta rito sa iyo, alamin ko na lang. Kaya hindi na ako maangas yun. Pag sabi niya, si Ate May, okay na yun. Basta si Ate May niya, alam niya na yun, matik na. Sabi Ate May, pero may walang sabaw na makukuha.
Pwede ka manghingi doon.
Saan ba?
Kay kuya doon, no, yun sa may ano. Teka, samahan kita.
Ano gagawin?
Hingi ng sabaw.
Tama nga ako. Ay, sabaw! Sabaw lang hihingin ko.
O yung ano ko, yung Ano yung Pocari ko.
Susi ng kotse. Hindi sabaw?
Pocari. Yung Pocari pa yung inisip eh, no?
Susi. Okay ka na?
Thank you.
Okay na yun. Basta nakakain tayo.
Okay na po, kuya.
Okay na to. Thank you, ma'am.
Sabaw, be?